Guys, umulan na guys. So mamaya bibisitahin natin yung palayan natin guys kung meron na siyang tubig. So ayan, oh, umuulan dito sa amin ngayon guys. Oh. Ayan, panahon no, makulimlim. Ayan, oh. So mamaya bibisitahin natin yung palayan natin guys kung meron na siyang tubig guys. So ayun guys, andito tayo sa palayan mga lodi. So nagkaroon siya ng tubig kahit paano. Yung ulan. Ayan, oh, nagkaroon din ng tubig oh. Guys, nagkaroon na siya ng tubig pero kaunti pa yan. Ayan oh, yan oh, yung mga bitak-bitak. Ayan, meron na siyang tubig guys. So medyo improvement na rin to, okay na rin to. So mag-ano tayo ng medisina guys para sa damo at sa para dito sa palayan natin mga lodi. Oh. So yun, survive siya dahil meron tayong tropical uh, ano, monsoon. So baka umulan pa yan mamaya. So madadagdagan pa yung mga tubig na to guys. Ayan oh. Talagang nasa tamang uh, uh, panahon ng pagpalay dito sa amin mga guys. So you know. So meron din mga kuhol-kuhol. Ayan, kaya niyang kuhol. Pero okay na yan. Sa ganito kataas na palay guys, hindi na madadamage ng kuhol. So ang kakainin ng kuhol na lang yung mga damo na maliliit na tumutubo sa palayan guys. So okay yan. Ayan oh. Oh, sarap dito guys. Sa palayan mga guys. So check natin so meron ng at least may mga tubig na siya at may mga kuhol na rin. Lumabas na yung mga kuhol kagad, ang bilis ah. Pero okay lang yan kasi kakainin nila yung mga ano, yung mga damo. So malaki na yung palay natin. Pero magkano pa rin tayo niyan. So tingnan natin kung pag halimbawa tumaas yung tubig, eh, dumami yung kuhol. Tayo ng medisina para sa kuhol guys. Kasi ayan, medyo ano pa to eh. Medyo maliit pa, kaya pa yung kuhulin. Pag masyadong dumami yung kuhol mga guys. Ayan. Update natin yan guys. Ganda oh. Oh.